Kumusta, mga kasaliksik? Sa gitna ng magulo at madugong labanan sa Syria, isang tanong ang bumabalot sa buong rehiyon. Nasaan ang Russia, ang itinuturing na tagapagtanggol ng rehimen ni Bashar al-Assad, habang unti-unting bumagsak ang ilang makasaysayang kuta ng gobyerno sa kamay ng mga rebelde? Tila iniwan ng Moscow ang isang bansang minsan nitong pinanumpaang poprotektahan. Sa mga nakalipas na buwan, ang atensyon ng Russia ay napalipat sa iba pang pandaigdigang issue. Sa halip na tumutok sa pagsugpo sa mga rebelde sa Syria, nagtuon ang Moscow ng malaking bahagi ng kanilang lakas sa krisis sa Ukraine, isang digmaan na nagdulot ng matinding pandaigdigang tensyon. Ang resulta? Isang destabilized Syria na ngayon ay nagiging playground ng iba't ibang rebelde at jihadist group. Ayon sa isang mataas na opisyal ng gobyerno ng Syria na tumangging pangalanan, ang mga pangako ng Russia ay nagmistulang usok na lang. Nangako sila ng suporta. Ngunit saan sila ngayon? Pinagtaksilan kami sa pinaka-kritikal na panahon. Ang sitwasyong ito ay hindi simpleng kawalan ng koordinasyon. Ayon sa ilang tagapagsuri, ito ay estratehikong hakbang ng Russia upang muling ituon ang kanilang mga puwersa sa mas mahalagang interes tulad ng pagpapatibay ng kanilang impluwensya sa silangang Europa at pagbibigay prioridad sa mga alyansa sa Iran at Turkey. Ang mga desisyong ito, bagamat kapaki-pakinabang para sa Moscow, ay nagdulot ng pagkawasak para sa Damascus. Habang humihina ang pakikialam ng Russia, kapansin-pansin din ang tahimik nitong paglayo sa mga diplomatikong negosasyon patungkol sa Syria. Ang dating malakas na boses ng Moscow sa mga peace talks ay tila naglaho, iniwan ang mga kasunduan tulad ng Astana at Sochi na walang konkretong resulta. Sa ganitong kalagayan, naging mas mahina ang gobyerno ni Assad sa harap ng lumalakas na puwersa ng mga rebelde. Para sa ilang analyst, malinaw na ang pagkilos ng Russia ay hindi kailanman para sa kapakanan ng Syria. Ang interes ng Russia ay laging pansarili. Ang Syria ay isang pawn lamang sa mas malaking chessboard ng geopolitics, ani ni Amira Haddad, isang political analyst mula sa Beirut. Dagdag niya, ang kakulangan ng suporta ng Russia ay nagbigay daan para sa mga rebelde na makapagtipon ng lakas at muling sumalakay. Sa bagong Aleppo, isang lungsod na dating simbolo ng tibay ng pamahalaan, makikita ang mga naglalakihang sugat ng digmaan, ang mga tahanang nilisan, ang mga pader na binutas ng bala, at ang mga kalsadang puno ng abo ay nagsasalaysay ng katotohanan. Ang kawalan ng dedikasyon ng Russia ay nagbigay ng malaking oportunidad para sa mga rebelde. Ang Russia ay dumating dito para raw iligtas kami, ngunit ngayon sila mismo ang nagtulak sa amin sa bingit ng kamatayan. Ani Samir Al-Rashid, isang residente na nawalan ng pamilya sa isang kamakailang pagsalakay ng mga rebelde.
Ang pagbagsak ng Syria sa kamay ng mga rebelde ay hindi lamang isang trahedya ng isang bansa. Isa itong malupit na paalala kung paanong ang mga makapangyarihang bansa tulad ng Russia ay maaaring bumitaw sa mga alyansa para lamang sa kanilang sariling interes. Habang muling binabalikan ng mundo ang mga pangako ng Moscow, isa lamang ang malinaw. Ang pagtatraidor ng Russia ay hindi malilimutan, hindi ng Syria at tiyak na hindi ng kasaysayan. Kasabay ng pag-usad ng mga rebelde sa mga huling teritoryo ng gobyerno, ang tanong ay nananatili. Hanggang kailan magdurusa ang Syria bago muling bigyang pansin ng mundo ang kanilang trahedya? Sa gitna ng malupit na digmaan sa Syria, unti-unting lumitaw ang madilim na katotohanan tungkol sa papel ng Russia sa nagpapatuloy na kaguluhan. Bagamat matagal na itong iniuugnay sa suporta sa rehimen ni Bashar al-Assad, may mga ulat na lumalabas na ang tulong na ito ay may kalakip na lihim na motibo. Isang estratehiya na hindi lamang pumipigil sa tagumpay ng gobyerno, ngunit nagpapalakas din sa mga puwersa ng rebeldeng grupo. Ang larangan ng digmaan ay naging isang lugar ng negosyo para sa industriya ng armas ng Russia. Sa ilalim ng tabing ng pagtulong, naiulat na nagbebenta ito ng makabagong sandata sa gobyerno ng Syria, habang tahimik na nagbibigay daan para sa mga rebelde na makakuha ng mga armas mula sa ikatlong partido. Hindi malinaw kung sinasadya itong mangyari, ngunit ang epekto nito ay halata. Isang walang katapusang cycle ng digmaan kung saan parehong kampo ay hindi nananalo, ngunit nagiging mas marahas. Isa sa mga pinakamatingkad na halimbawa nito ay ang mga armadong sasakyan at advanced missile systems na naiulat na napunta sa mga kamay ng mga rebelde mula sa black market na may koneksyon sa Russia. Ayon sa mga eksperto, hindi ito simple o aksidenteng pagkukulang sa regulasyon. Ang ganitong mga aktibidad ay nagbibigay ng impresyon na ginagamit ng Moscow ang kaguluhan sa Syria upang patuloy na subukan at pagandahin ang mga produkto nito sa aktwal na digmaan. Isang napakalupit na laro na ang tanging talo ay ang mga sibilyan. Samantala, ang mga pag-aangkin ng Russia na ito ay tumutulong upang tapusin ang kaguluhan ay nagiging mas mahirap tanggapin sa gitna ng mga ulat na nagpapakita ng kabaligtaran. Habang inilalantad ng mga whistleblower ang mga kontrata sa armas at ang koneksyon nito sa hindi opisyal na kalakalan, mas nagiging malinaw ang larawan. Ang digmaan ay tila isang paraan para kumita, kahit pa ang presyo nito ay buhay at kabuhayan ng mga ordinaryong tao. Isang grupo ng mga displaced Syrians ang nagsabi na tila mas maraming armas ang dumadaloy sa bansa kaysa tulong pang-humanitaryo. Hindi namin kailangan ng mga bomba. Kailangan namin ng pagkain, gamot at proteksyon. Ngunit ano ang dumarating sa amin?
bala at misil, sabi ni Khaled, isang guro na nawalan ng buong pamilya dahil sa isang airstrike. Sa kalagitnaan ng mga pagdududa at akusasyon, patuloy ang karahasan sa Syria. Ang mga rebelde na mas pinalakas ng kanilang bagong kagamitan ay nakapagbuo ng mas komplikado at sistematikong pag-atake laban sa gobyerno. Ang kawalan ng malinaw na intensyon mula sa Russia, kung ito man ay tunay na kaalyado o isang makasariling negosyante, ay nagdulot ng mas malaking hamon sa bansa. Habang patuloy na nagdurusa ang Syria, nananatiling tahimik ang Russia sa mga akusasyon. Hindi nito kinikilala ang alinman sa mga ulat, ngunit hindi rin ito nagbibigay ng konkretong aksyon upang harapin ang lumalalang krisis. Ang katahimikan nito ay tila sumasalamin sa mas malaking larawan ng digmaan, isang laro ng impluwensya kung saan ang tunay na layunin ay hindi kapayapaan kundi kapakinabangan. Ayon sa mga ulat, matagal nang may kontrol ang Russia sa mga mahahalagang pasilidad ng langis sa Syria. Sa kabila ng digmaan, itinuloy ng Moscow ang mga operasyong ito na tila mas inuuna pa ang ekonomiya kaysa sa katatagan ng rehiyon. Ang langis, na isang pangunahing asset ng Syria, ay naging sanhi ng malawakang alitan hindi lamang sa pagitan ng gobyerno at rebelde, kundi pati na rin sa mga puwersang dayuhan. Ang mga kontrata sa langis na pinasok ng Russia ay lubos na pabor sa kanilang interes. Sa ilalim ng kasunduang ito, ang malaking bahagi ng produksyon ay inilalabas patungo sa internasyonal na merkado na nag-iiwan ng kaunting benepisyo sa Syrian economy. Ang mga lugar tulad ng Deir ez-Zor, isang rehiyon na mayaman sa langis, ay naging mga bantayog ng negosyo ng Russia habang patuloy na naghihirap ang mga lokal na komunidad. Isang insidente ang tumampok sa pananaw na ito, ang mga pagsalakay sa mga oil facility na pinamamahalaan ng Russia sa gitna ng kaguluhan sa digmaan. Habang patuloy na nilulusob ng mga rebelde ang mga estratehikong lugar na ito, nanatiling tahimik ang Russia, tila mas interesadong protektahan ang kanilang infrastruktura kaysa ang mismong populasyon. Ayon kay Lina Hamud, isang eksperto sa Middle Eastern Economics, ang kontrol ng Russia sa mga natural resources ng Syria ay naglalabas ng isang malinaw na larawan. Hindi nila pinoprotektahan ang gobyerno, pinoprotektahan nila ang kanilang negosyo. Dagdag pa niya, ang ganitong uri ng kontrol ay nagdudulot ng hindi pantay na kaunlaran at mas nagpapalawak sa agwat sa pagitan ng mga naghihirap na Syrian at ng mga dayuhang korporasyon. Sa harap ng lahat ng ito, ang mga displaced Syrians ay patuloy na umaaray sa hirap.
Ang mga refugee camps na puno ng mga nawalan ng tirahan ay karaniwang matatagpuan malapit sa mga lugar kung saan aktibo ang oil extraction ng Russia. Ang amoy ng langis ay halos hindi nawawala dito, ngunit wala kaming nakikitang kapalit nito. Ani ni Farid, isang ama na nawalan ng bahay dahil sa mga digmaan sa paligid ng oil fields. Ang pananahimik ng Russia sa kanilang papel sa pagsasamantala sa natural resources ng Syria ay nag-iiwan ng tanong. Ang tulong ba nila ay tunay na para sa bansa o ginagamit lamang nila ang Syria bilang isang pawn para sa kanilang pandaigdigang estratehiya? Habang patuloy ang digmaan, patuloy ding lumalabas ang mga kwento ng pagsasamantala kung saan ang presyo ay binabayaran ng karaniwang mamamayang Syrian. Sa kasagsagan ng digmaan sa Syria, ang mga pagkakamali sa estratehiyang militar ng Russia ay lumilitaw na isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit maraming mahalagang teritoryo ng gobyerno ang bumagsak sa kamay ng mga rebelde. Bagamat kilala ang Moscow sa kanilang maingat na pagpaplano ng mga operasyon, ang kanilang mga desisyon sa Syria ay nagdulot ng malawakang kapalpakan na nagbigay daan sa pag-usbong ng mas malalakas na grupo ng rebelde. Isa sa mga pinakakritikal na pagkakamali ay ang pagpapaliban ng Russia sa pagbibigay ng suporta sa mga tropa ni Bashar al-Assad sa mga estratehikong lugar tulad ng Idlib at Aleppo. Sa halip na mag-focus sa mga rehiyong ito, mas pinili ng Moscow na italaga ang kanilang puwersa sa mas maliit na operasyon na walang direktang epekto sa kapangyarihan ng gobyerno. Ang resulta, naging madali para sa mga rebelde na maangkin ang mga pangunahing lungsod at magtayo ng mas matibay na presensya. Bukod dito, naging isyu rin ang hindi pagkakaayon ng mga plano ng militar ng Russia sa aktwal na kalagayan sa lupa. Ayon sa mga tagamasid, ang Russia ay umaasa sa teknolohiya tulad ng airstrikes upang sugpuin ang mga rebelde. Gayunpaman, sa halip na gawing depensibo ang operasyon ng gobyerno, naging sanhi ito ng mas malawak na pagkawasak na nagpalayas sa libo-libong sibilyan. Ang kawalan ng sapat na tropa sa lupa upang magpatuloy sa mga sinimulan ng airstrikes ay naging pangunahing kahinaan. Isang halimbawa nito ang nangyari sa Aleppo, kung saan iniwan ng Russia ang Syrian forces na masyadong nakadepende sa kanilang suporta. Nang umatras ang ilang Russian advisors at logistics units, mabilis na nalusob ng mga rebelde ang ilang bahagi ng lungsod. Ang ganitong uri ng short-term support ay nagdulot ng demoralisasyon sa mga tropa ng gobyerno na naging dahilan ng sunod-sunod na pagkatalo. Higit pa rito, ang kakulangan ng Russia sa koordinasyon sa ibang kaalyado tulad ng Iran at Hezbollah ay nagpalala ng sitwasyon. Ang hindi pagkakaunawaan sa mga estratehiya ng magkakaalyado ay nagresulta sa magkasalungat na aksyon na nagbigay sa mga rebelde ng pagkakataong gamitin ang kalituhan bilang bentahe.
Ang mga pagkilos na ito ay nagbunga ng pagbagsak ng mahahalagang lungsod at teritoryo na dating kontrolado ng gobyerno. Para sa mga lokal na residente, ang pagkukulang ng Russia sa epektibong suporta ay isang malinaw na tanda ng kanilang limitadong dedikasyon sa pangmatagalang katatagan ng Syria. Sinasabi nila na tinutulungan nila kami, ngunit bakit palaging naiiwan ng aming mga tropa na mag-isa kapag kritikal na ang laban? Tanong ni Abdul Karim, isang taga roon sa Idlib na nakakita ng patuloy na pagbaba ng kontrol ng gobyerno sa kanilang lugar. Habang patuloy na sumisikip ang labanan sa Syria, malinaw na ang mga maling kalkulasyon ng Russia ay nagdulot ng higit pang kaguluhan. Ang kanilang pag-asa sa maikling panahong tagumpay, kawalan ng sapat na tropang puwersa at kakulangan sa koordinasyon ay nagbigay daan upang mapalakas ang mga rebelde at mas mapahina ang gobyerno ng Syria. Sa huli, tila mas naging liability kaysa asset ang pagkakakampi ng Syria sa Moscow. Habang patuloy na nilalamon ng digmaan ng Syria, unti-unting nagiging malinaw ang papel ng Russia sa pagkasira ng mga internasyonal na negosasyon para sa kapayapaan. Bagamat sa papel ay aktibo itong sumasali sa mga pandaigdigang usapan tulad ng Geneva at Astana Talks, maraming eksperto ang nagsasabing ang tunay nitong layunin ay hindi ang pagtataguyod ng kapayapaan, kundi ang pagsulong ng sariling interes. Ang resulta? Lumala ang kawalang tiwala ng mga Syrian factions sa mga diplomatikong proseso na nagbigay lakas sa mga rebelde. Isa sa mga pangunahing taktikang ginamit ng Russia ay ang manipulasyon ng mga negosasyon upang madelay ang implementasyon ng anumang kasunduan. Sa mga ulat mula sa mga diplomatiko na kalahok sa usapan, madalas umanong maghain ang Moscow ng mga panukala na hindi makatarungan at imposible para sa alinmang panig na tanggapin. Ang mga ganitong aksyon ay nagdulot ng kawalang progreso sa mga negosasyon at nagbigay daan sa muling pag-usbong ng kaguluhan sa mga lugar na dapat sana ay nakaranas na ng tigil putukan. Bukod dito, ginamit din ng Russia ang mga usapan bilang plataporma para ipakita ang sarili nitong pandaigdigang impluwensya sa halip na lutasin ang mga ugat ng digmaan. Ang mga pulong ay naging espasyo para sa Russia na ipakita ang kanilang kapangyarihan at kontrol sa rehiyon, sa halip na gawing daan para sa isang mas maayos na solusyon. Habang abala ang Moscow sa pagpapakita ng lakas, nawawala naman ang pagkakataon para sa tunay na kapayapaan. Ang pagiging kampi ng Russia sa gobyerno ni Assad ay isa pang malaking sagabal. Sa halip na maging neutral na tagapamagitan, lantaran nitong isinusulong ang interes ng rehimen na nagdulot ng malawakang pagkadismaya mula sa oposisyon at mga rebelde. Ang kawalang balanseng ito ay nagbigay daan sa mga rebelde upang mag-recruit ng mas maraming miyembro gamit ang argumento na ang diplomatikong proseso ay hindi kailanman magtatagumpay habang kontrolado ng Russia ang talakayan.
Ang kawalan ng resulta mula sa mga negosasyon ay direktang nakaapekto sa sitwasyon sa lupa. Sa halip na magtulungan para sa tigil putukan, ang mga panig ay lalong nagpatuloy sa labanan. Ang mga rebelde na nawalan ng tiwala sa proseso ay mas naging agresibo sa kanilang mga operasyon, samantalang ang gobyerno ni Assad ay patuloy na nagdepende sa militarisasyon. Ang kawalang linaw sa direksyon ng mga usapan ay nagdulot ng mas masalimuot na sitwasyon na mas lalong nagpahirap sa mga sibilyan. Sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling matigas ang paninindigan ng Russia na ginagawa nila ang lahat para sa kapayapaan. Gayunpaman, ang mga ebidensya ay nagsasabing kabaligtaran ang nangyayari. Ayon kay Fadi Al-Masri, isang analyst mula sa Middle East, ang Russia ay hindi kailanman naghangad ng kapayapaan para sa Syria. Ginagamit lamang nila ang mga negosasyon bilang instrumento upang patatagin ang kanilang kontrol sa rehiyon. Ang kawalan ng tunay na aksyon mula sa Russia upang itaguyod ang kapayapaan ay nagdudulot ng malalim na sugat sa Syria. Sa bawat nabigong kasunduan at naantalang tigil putukan, libo-libong buhay ang nawawala at mas lumalakas ang mga rebelde na nagiging banta hindi lamang sa gobyerno kundi sa buong populasyon ng bansa. Habang lumalala ang sitwasyon, nananatiling tanong kung kailan magtatapos ang pagkukunwari ng Russia bilang tagapagtanggol ng kapayapaan at magsisimula itong umaksyon para sa tunay na solusyon.